Sa tingin nyo, gaano nga ba kahalaga ang buhay at karapatan ng isang tao? Susundan natin dito si Wilma na nag-aayos at merong ka-video call na isang foreigner. Itong foreigner na to ay boyfriend niya na nasa ibang bansa na binibigyan siya ng mga bagay-bagay kapalit ang ibang bagay. Nag-uusap nga lang sila, kabilang nga dito yung nagaganap na gera laban sa mga masasamang gamot na binuo ng gobyerno. Sa araw na yon, may pasok nga si Wilma sa may school at makikita nga natin to through video call at sa pag-uwi nga niya, dito siya sasakay sa isang jeep kung saan may sasakay ding mga pulubi. Ang hindi alam ni Wilma, mga magnanakaw din pala to na magnanakaw nga sa cellphone niya kung saan meron nga tong makukunan ng mga karumal-dumal at kahayupang pangyayari. Title ng short film, Palabas. As a fan ng mga found footage films, sobrang na-enjoy ko to, lalo na't bibihira yung mga ganitong treatment sa mga films sa Pilipinas eh. By the way, available to online and mapapanood nyo lang ng libre and may subtitle na rin yan. Ayan yung title and thumbnail, so hanapin nyo na lang. Alam mo, Direk Arjan Marabeta is a great director and a brave one for making this film considering yung plot and premise nito. Ayan, simulan muna natin sa mga nagustuhan ko. Gusto ko dito na naramdaman ko talaga yung Pilipinas vibe and environment eh. <laughs> Dito yung mga typical na bahay sa Pilipinas, yung mga sari-sari store, yung mga nag-aaway umagang-umaga, yung agahan na hotdog, <laughs> yung bibili sa tindahan kung kailan ka paalis tapos tatawagin mo yung nanay mo. <laughs> Lalo na rin yung mga manyak na nakapaligid, lalo na kung babae ka, yung mga nangka-catcall sa may kanto ng mga utak talangka na lalaki, ayun yung kuhang-kuha din eh. <laughs> Partida video lang to ha, pero amoy na amoy ko yung Pilipinas. Rin pala sa na-appreciate ko rito yung title or slogan nito na A Country in Moving Pictures kasi in 16 minutes lang, naipakita nito yung mga typical Filipino starter pack na household or environment eh. May mga naipakita nga rin ditong karakter katulad nga ni Wilma na isang Filipinang estudyante na posibleng minor pa na nakikipag-usap at na inaalay yung sarili niya sa isang matandang foreigner kapalit ng pera. One of the strengths ng film na to ay yung story niya mismo, lalo na yung connection nito with the Blank War na nangyari a few years ago dito sa atin. Ganda lang din ang pagkakasetup nila na hindi nila direktang sinimulan doon at sinimulan na lang nila halfway na halos. Maganda pa nga sa pagkakasulat nito, lalo na nga doon sa may dialogue, ay nung tinanong nga ng foreigner si Wilma kung ano nga daw ba yung nangyayari doon sa may balita, kung totoo nga bang ganun daw ba talaga kagrabe, tapos ang sinabi lang ni Wilma, for the better good nga daw yon, na alam naman nating hindi. Pero alam mo yon, her character represents a lot of Filipinos na naniniwala nga sa giyera na to. Get me wrong, I do agree na masamang magnakaw. I do agree na merong masamang epekto yung masamang gamot. Most of the time, this two crime goes hand in hand naman. Pero is this really enough para bumawi ka ng buhay? I would get if it's self-defense, pero kung hindi naman, bakit kailangan umabot sa ganito?
Akala ko ba religious country tayo, pero bakit ganon? Balik nga tayo doon sa story ng film. I love how they present the film, kung paano nga nila shinif yung story papunta nga doon sa may ending, na naipakita nga dito yung example ng kamalian sa nangyari nitong nakaraan at kung paano nga naabuso yun ng mga taong dapat nagpoprotekta sa atin. Kasi even though nagnakaw naman talaga siya doon sa story, let's say masama nga siya, inakusahan pa rin nila siya at binawian siya ng buhay sa bagay na hindi naman niya ginawa. Like, tama ba yun? Tsaka what's it all for? Sa kaunting kota or bonus? Overall, sobrang nagustuhan ko tong short film na to and ang title na to, Palabas, A Country in Moving Pictures, and ang torta rating ko ay 10 out of 10.